Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan guys, andito kami sa San Miguel, Bulacan, dito sa may tukod na bato kung tawagin. So samahan niyo ako guys para ilibot ko kayo dito sa lugar na to. Sobrang ganda, mai-enjoy niyo dito guys pag napunta kayo dito, kahit na nakakatakot pero enjoy pa rin.
Tanong mo sa akin, sino aking mahal? Tanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit san pa man Ay aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit san pa man ay aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal.